Patuloy na nananawagan ang Bangsamoro Youth Commission o B Y C sa mga Barangay Local Government Units o B L G Us sa B A R M na tuparin ang batas na tuparin ang batas na nag-aatas ng ten percent ng Internal Revenue Allotment para sa Sangguniang Kabataan o S K. Ayon kay B Y C Chairperson na Serudin Dunding, ang, ang tamang alokasyon ng pondo ay makikinabang ang kabataan at magpapalakas ng kanilang at magpapalakas ng kanilang partisipasyon sa komunidad. Lumalabas sa pagsusuri ng B Y C na may mga barangay sa B A R M na hindi nagbibigay ng tamang bahagi ng pondo para sa S K, na labag sa Republic Act Number ten seven four two. Ilang barangay captain, ilang barangay captain na sa rehiyon ang nai-report na sa Ombudsman dahil sa hindi tamang paggamit ng pondo. Ayon sa B Y C, ang mga, ang mga hindi sumusunod sa batas ay dapat managot. Ipinahayag ng B Y C na ang hindi tamang pamamahagi ng pondo ay nagiging hadlang sa mga proyekto ng kabataan, partikular na sa mga programang pang-edukasyon, kalusugan at sports. Maraming kabataan ang nawawala ng oportunidad na magtagumpay at maging aktibong bahagi ng kanilang komunidad dahil sa kakulangan ng pondo na dapat sana ay ilalaan para sa kanilang kapakanan. Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.